Hi guys! Welcome to my vlog for today's video guys. Galing ako ng grocery at palengke. Kasi binili ko yung ayuda na bigay ng, hindi ko alam kung sino nagbigay. Basta ayuda guys. Pakita ko sa inyo yung mga nag-grocery ko. Bili kong ayuda guys. Hindi ko na lang sabihin. Basta ayan na yun. Ayan, mga chichirya, mga pagkain ng mga bata. Ayan. Tapos mga pagkain lang namin guys. May ano. Ayan. Tapos ito, pag nag-aral si Bunso.
Ah, dalawa binili mo yan?
Aray.
Ha?
Tapos meron tayong biscuit ng buy one take one.
Kay mama yan isa.
Kailangan talaga yung buy one take one guys, no? Para makamura tayo. Tapos init. Pag nag-aral ang bunso ko.
Hala, ang daming binili mo.
Ito pa guys, oh, ketchup. Yung panggamit lang ito sa bahay guys. Kaya sayang naman yung ayuda na binibigay. Kailangan natin ipamili. Pamili ng mga pagkain. Ayan, may ano tayo, dilata. May sugar tayo. May mga sabon, o, di ba? Tas may gulay. Kasi magluluto ako. Tas ito, may pagkain pa ng alaga ko guys, cat food. Meron pa tayo doon na ano, may sitaw. Ayun guys, may gulay pa tayo. Kuha mo isda. May, ito, may isda pa tayo guys. Na bangus, hindi ko na lang ipakita. Isda na bangus yan. Tapos ito, may kamuting kahoy. Para ito sa kaibigan ko na mayroong, ano ba yun? Ugahip. Igagamot ko to sa kanya guys. Ayan na. Ayan na ta lahat yung mga nabili ko guys. Hmm.
Huwag mo ikita yung dito ko. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye-bye!